Gawin ng cola chicken. Ang mga sangkap, siyempre, isang kilo na manok kung hindi kaya ang isang kilo, pwedeng half kilo na lang. At isang uh, lata ng cola at saka lagyan natin ng toyo, sibuyas at saka bawang, luya at saka mantika and uh, paminta at siling pahaba. At uh, yan ay pang pa-appetizer at saka asin. Igisa natin ang bawang, sibuyas at luya sa mantika hanggang sa maging mabango at idagdag natin ang manok. Iprito ng konti hanggang sa ito ay magkulay brown or light brown, idol. May imas no kami na may kirog. Ayan, uh, ibuhos ang cola at toyo, haluin at hayaang kumulo at timplahan ng asin at paminta. Takpan at pakuluan uh, sa medium heat hanggang lumambot at uh, ang manok at lumapot ang sabaw. Mami Tina, magandang araw. And also kay Ate Wilma. Ayan, uh, yung aking tough pa na si uh, Eugene Ray Villanueva at saka si Ate Wilma ng Paway. Kumusta sa kayo lahat sa Paway? At uh, kung gusto mo na medyo matamis, maanghang, dagdagan ng siling haba o labuyo. Nanginat sili pa lang itata. Umaabot sa seven hundred yung uh, kulay pula na mahaba at yung uh, bird's eye chili na mas maliit ay uh, hanggang limang daan hanggang anim na daan. Naalala mo pa ba noon, idol, na umaabot hanggang isang libo ang sili kaya maraming nagwawalit ng sili noon. Hello kay Sir Manny, happy Monday morning sa inyo lahat dyan sa may answered commercial na rin. Ayan, binabati ko kayo lahat mga idol at yan ang ating iRecado ngayong araw. Araw po ng Monday, September fifteenth, twenty twenty-five sa I F M, mga idol mo F M, Super